Ang 2026 C-130 Hercules ay isa sa pinakapinagkakatiwalaang military transport aircraft ng mundo at ngayon ay mas makabago at mas malakas para sa mga pangangailangan ng hukbong himpapawid ng Pilipinas. Ang bagong bersyon ng C-130 ay na-upgrade upang maging mas epektibo sa humanitarian missions, troop deployment, cargo transport, at strategic airlift operations. Sa disenyo nitong matibay at kakayahang lumipad kahit sa malalayong lugar na may limitadong runway, ito ay perpektong sasakyang panghimpapawid para sa mga isla at mga emergency operations sa bansa. Ang C-130 Hercules 2026 na ay pinapagana ng apat na Rolls-Royce E2100D3 turboprop engines, bawat isa ay may kakayahang maghatid ng 4,637 horsepower. Ito ay nagbibigay ng mas mataas na fuel efficiency, mas mahabang operational range na umaabot hanggang 2,300 nautical miles, at mas kaunting maintenance downtime kumpara sa mga naunang modelo. May kakayahan itong magdala ng hanggang 42,000 pounds ng cargo o humigit kumulang 72 fully equipped troops, 64 paratroopers, o kahit mga armored vehicles. Ang flight deck ay modernisado gamit ang glass cockpit na may digital avionics systems, full-color LCD screens, GPS navigation, radar, at night vision capabilities. Mas pinadali rin ang kontrol para sa mga piloto gamit ang fly-by-wire system at integrated mission computers na nagpapabilis ng response sa real-time situations. Meron din itong enhanced weather radar, collision avoidance system, at modern communication suite para sa secure military coordination. Ang cargo hold ay dinisenyong modular, kaya't mabilis itong ma-convert mula sa troop carrier patungong aeromedical evacuation setup. May kasamang advanced loading systems tulad ng roller conveyors at winches para sa mabilis at ligtas na pagload at unload ng cargo. Maaari rin itong magsagawa ng airdrop operations ng supplies at personnel sa mga conflict o disaster zones kahit sa gabi o masamang panahon. May kakayahan din ang C-130 Hercules na maglanding sa mga short at unpaved airstrips, na napakahalaga sa isang arkipelagong bansa gaya ng Pilipinas. Ang landing gear nito ay reinforced para sa rough terrain at ang wingspan nito na 132 feet ay nagbibigay ng sapat na lift kahit sa full load capacity. Bukod dito, ang aircraft ay may self-defense system gaya ng missile warning sensors, chaff and flare dispensers, at ballistic protection sa ilang bahagi ng fuselage. Ang bagong C-130 Hercules ay isang simbolo ng determinasyon ng Pilipinas na palakasin ang kakayahan nito sa disaster response, military logistics, at regional operations.
Ito ay patunay ng dedikasyon ng Air Force sa modernisasyon at sa pagtugon sa mga hamon ng panahon. Sa 2026 model, hindi lang ito isang eroplano, kundi isang sandigan ng bayan sa himpapawid, handa sa giyera, sakuna, at pagligtas ng buhay saan mang panig ng bansa.